Yun, good morning mga idol. Ah, oras ngayon eh, ah, mag alas sais pa lang. Ayun, nandito kami ngayon sa ano, sa spot na ano namin ni kasama ko, ayun si ano, si Alpi. Dahil bali dalawa lang kami ngayon. Yung asawa namin wala, ah, busy. Kaya kami dalawa lang ngayon ano, bumiyahe. Yan. Bali dito kami mag-i-spot. Yan. Sa ano ito. Sa ilog na to. Pagkatapos namin dito siguro, mga bag magtanghali, lilipat kami ng ano, lilipat kami ng Apalit sa Sampaloc, magtitilapia kami. Pero dito maano, magdadalag kami dito. Yan. Sige idol, uh, update ko na lang kayo. Uh, mag-set up muna kami. Yan mga idol, na nakataw-taw na kami. Ayan yung mga pamingwit namin. Ayan yung kasama ko. Si ano, si Alpi.
One sorry.
Ayan idol, naka-isa na yung kasama ko.
One sorry.
Ayan.
Pang good morning.
Naka naka one zero na.
Pang good morning.
Hihilahin niya nga, no?
Hmm. Eh, hindi mo babantayan. Ano ba? Ayun ang pang ano mo. Ito, yan. Kaya ano, ano mo na. Ano yung taga dyan? Ayun mga idol, ah, may kasama kami dito. Ayun oh. Nagano siya. Nagpatukba. Ayun, nakaumang doon. Ayun. Bali may huli yan. Kung ano na yan. Yan. Kinukuha niya. Huli. May huli siya. O yun oh. O, yun. Meron na isa. Nagumang pala siya dito. Siguro kagabi. Ah, naglagay siya. May nilagay pala sa mga patukba. Ayun, yung isa wala. Walang huli. Ah, yun. Bali dalawa lang. Nilagay niyang ano. Yun, isa. Nakakuha siya. Yun.
O, yan o. Hito. Hiwan pa lang yan kasi isa pa lang. Pagka nakakuha pa yan ng pangalawa, pangatlo, hito, hi three, hi four, yan. Yan kami idol, ayan. Sa amin. Ayan, sama ko. Ayun, sa ilalim, ayun. Yan. Update na lang idol, pagka may dawi na. Ay, mga idol, wala pang dawi. Mukha yatang ano, ma mukha yatang mabibitlog ako ngayon ah. Pero wag naman. Sayang yung biyahe. Mga tulog pa sila eh. Mga tulog pa yung mga hito. Baka napuyat kagabi.
Hmm, ba't wala pang dumadawi mga idol. Yan. Bali ano to, siyam na piraso. Ah, hinati ko na. Pina, yung sa inano ko sa kasama ko kanina. Ginawa ko lang tong tatlo, itong malalaki. Yan. Hindi ko nakuha ng ano kanina, ng video kasi naglubat na yung ano ko, cellphone ko, tapos nagganon siya, nag uh, full storage na. Kaya pasensya na kayo mga idol kung hindi ano yung pagbibideo ko kanina, pagbablog ko kanina. Yun, ah, ano, ayun lang mga idol, ah, sa pagbablog ko kanina, hindi diretso. Hindi ko kasi na ano, hindi ko na charge ng maayos yung cellphone ko. Umalis kasi kami kanina, maaga pa. Eh pagdating namin doon, medyo ano na yung ano, battery ko. Kaya yung mga idol, ah, pasensya na kayo kung hindi maganda yung pag-ano kanina, pagbablog. Yan, ah, pinakita ko na yung mga huli ko. Tsaka tilapia, may tilapia pa pala ito. Ayan, tilapia. Yan.
Marami-rami rin yan mga idol.
Marami din yan, idol. Ah, nahati na lang, pinamigay ko na yung iba. Eh, namatay dahil sa nadaganan siya ng ano, nadaganan ng mga hito.
Yung kalating basket.
Yan.
Yung kalating net.
So yun lang mga idol, ah, maraming maraming salamat sa inyo lahat. At paki suporta naman yung YouTube channel ko, Garutay Mix Vlog.
Eh.
Yun lang idol, maraming salamat at God bless sa inyo lahat.
Shout, uh, shout out ako. Shout out pala kay Vanessa Guban.
Ayun. Sa daw daw sa ano, sa anak ko yun, yung nagsalita. Bali, girlfriend niya yung ano, yung sinashoutout niya si Vanessa Guban.
Yan mga idol, maraming salamat sa inyo lahat. At sana uh, patuloy kayo manood sa mga vlog ko. At kaya sa inyo, uh, tuloy-tuloy na to. Hindi lang ako nakapag-vlog nung nakaraan kasi ano, uh, namagay yung pa ako. Kaya hindi ako makapag-vlog lang maayos. Kanina, trinay ko lang. Balik kami ng kasama ko. Dalawa kami kanina umalis. Kaya yun yung mga nakuha kong ano, hito. Ito. O yun idol, uh, maraming maraming salamat ulit sa inyo lahat. At uh, tulad na sinabi ko, uh, paki-suporta naman yung YouTube channel ko, Garutay Mix Vlog. Yan. At pakipindot na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod kong video o vlog. O yan, may shoutout ka?
Wala na, wala.
Wala na daw shoutout yung anak ko. Okay, sige idol. Uh, maraming salamat sa inyo lahat at God bless.